Oh. One, three, two, one. Tarang! Oh, hello mga katukits. Ug mo din ako nakita mga katukits ngadtong pagka San Juan. Dako diri karon mga katukits, nakalaag ko diri sa Barangay Atabay ug ako nakita diri sa usa ka grupo nga pulos ra jud mga babae. Sayang kadyo ilang mga pagkagwapa pero ilang magiagi-agi og kalingaw, pasiaw para lang mapud makatawa ang makakita sa diha nila. Pero wa may kabalaka mga katukits kay pulo sa pud sila mga babae ug naay pud usa ka lalaki nga nagatan-aw sa iyang partner kay basin niya og jabag-jabag ug nay magbinuang madyo na nakabantay siya. Mao ni karon mga katukits ug akong gikuhaan sila og video ug ara po o gusto po day nila mga katukits para po daw mabiyo po daw sila. Kung napaila daw sila mga katukits na usa sila sa Barangay Atabay, Hilongos, Leyte. Ug karon mga katukits sa ilang pamaagi sa pagduwa giagi nila baraha kato-katawa og kinsa to mapildi mao to ilang bulingan ang ilang mga baba ug ilang nawong. Mao ni mga katukits ako nak ato jud nakita mga katukits ug unsa jud sila kalipay sama sa atong nakita karon diri mga katukits. O mao ni mga gwapa kayo na sila mga katukits pero karon itom na ilang mga nawong kay nagkalipay sila o napalingaw-lingaw diri ah sa adlong San Juan o diri ni giheld sa ilang kilid rin taon sa ilang kadagat. Mao ni ang Barangay Atabay, Hilongos, Leyte. Ug shout out ko sa akong mga followers ug sa mga incoming followers na hinaut unta nga please lang follow lang po sa among bag-o nga feeds nga karon pa intawon ni namo nagabuhat o mga pila pa intawon ni kadlaw days nga among na subaybayan. Ug daghang salamat sa inyo mga katukits ug thank you so much.